Wala tayo sa Sagada, sa Ifugao, o maging sa Bontoc. Nasa kalagitnaan tayo ng Silang, Cavite, kung saan pira-pirasong binaklas, dinala at ibinuo muli itong mga lumang katutubong kubo ng Igorot. At ito ang ating hanep bahay ngayong linggo. Mga bahay mula sa Norte, tanawin ngayon sa Cavite.
Hello! Kumusta na kayo? Ako si Riza. Inaanyayahan ko kayong pumasok sa bahay ko, sa puso ko, at sa mundo ko, ang Shambala.
Shambala ay salitang Buddhist na ang ibig sabihin ay heaven o langit.
So this is a mythical place for peace, tranquility. For me, this is the home of my soul.
Matagal ng pangarap ni Riza, isang negosyante na mahilig sa katutubong sining, ang magkaroon ng isang bahay pahingahan. Kaya't nang nakita niya itong lugar 8 taon na ang nakakaraan, binili niya ang lote. At 2 taon pa lang ang nakakaraan mula nang naisip niyang i-develop ito.
Unti-unti na silang nawawala. Hindi na interesado yung mga Ifugao na gawin nilang bahay yan. So I thought na maganda siguro to preserve it.
Hindi ganito kaayos at kaganda ang mga kubo nang mabili ni Riza sa iba't ibang lugar sa Mountain Province.
Ang ganda ng pagkagawa, pero kailangan siyang i-restore. Kailangan siyang magamit sa bagong panahon.
Nag-import ng mga katutubong mga gawa si Riza at ang naging resulta, 4 na authentic Ifugao huts, isang Bontoc, isang Sagada hut, kung saan ang Sagada hut ay ikalawa sa panghuling natitirang kubo roon.
Tinanong ng asawa ko sa akin, bakit mo ba pinagkakahirapan yan? Maraming gastos. Ang sagot ko, hindi ko maipaliwanag. Masaya ako kahit napapagod ako.
Para lalo nating makita ang kabuuang ganda nito, libutin natin ang 1.5 ektaryang Shambala. Mula sa mahabang driveway, ang unang makikita, ang greenhouse.
Dito kami nagkakasiyahan ng mga kaibigan ko. This is actually 80% UV protection para maprotektahan din yung halaman at tayong mga tao na gumagamit ng greenhouse sa araw.
Sa greenhouse makikita ang mga katutubong koleksyon ni Riza tulad ng tabayag o mga inukit na buto na lalagyan ng apog ng mga Ifugao. Ang koleksyon niya ng mga ethnic jewelries, accessories at mga katutubong tela. Koleksyon ng iba't ibang itak sa Mountain Province. Merong mahigit 1,000 taon na shell na nakuha sa Mountain Province. At ang pinagmamalaki niyang hagabi, ang status symbol ng mga Ifugao, isang seremonyal na upuan, higaan at paanakan.
Bago ito magawa, kailangan munang magpakanyaw o magkaroon ng isang piyesta.
Matapos mamangha sa kanyang mga antik na gamit sa greenhouse, bumaba naman tayo at silipin ang isa sa kanyang Ifugao kubo.
Ang Ifugao Hut ay wala talagang balkonahin katulad nito. Walang mga bintana.
Pero para magkaroon ng masariwang hangin, pinalagyan namin ng mga bintana, kaukulang kutsyon at mga beddings para makapahinga tayo ng komportable. Kaya siya may mga ganitong maitim ay dahil dito sa maliit na lugar na ito nagluluto ang mga Ifugao.
Bawat kubo ay nilagyan ni Riza na banyo sa may silong. Mukhang luma sa labas pero pagpasok, naglagay siya ng bathtub at ang iba ay jacuzzi.
Nandito ang mga artwork ng aking kaibigan na si Popo San Pascual.
Kahit mukhang pare-pareho, magkakaiba ang iba't ibang kubo depende sa lugar na pinanggalingan.
Ang mga taga-Bontoc ay nasa Parang Valley. Yung mga tools nila mas makabago kaysa mga Ifugao dahil kung makikita mo yung kanilang gawa.
Ang sentro ng Shambala ay ang Dapay. Dito nagtitipon ang mga matatanda o elders sa Ifugao. Balak ni Riza na gawin itong performance stage at ang kapaligiran ay open-air amphitheater.
Ito nga pala ang pinakamalaking Ifugao hat sa Shambala. Ito ay iniregalo ng aking husband noong Pasko ng 2008.
Bukas daw ang pintuan ng Shambala sa lahat ng mga artists, writers, photographers at religious community.
Gusto ko silang makasama dito para gumawa, lumikha ng sining nila.
Para sa mga nangangarap na magkaroon ng isang hanep bahay tulad ni Riza.
Hindi naman talaga kami mayaman. Ang lahat kasi ng bagay, kung gugustuhin mo, magagawa mo ng paraan. Pag nangarap tayo, huwag simple. Kailangan yung malalaking pangarap.
Isang katuparan ng mga pangarap. Isang lugar na kabuuan ng kanyang pagkatao. Ito ang Shambala ni Riza Muyot. Hanep, di ba?
Sana'y nakapagsilbi itong isang inspirasyon upang makabuo kayo ng sarili ninyong pangarap, ng inyong sariling Shambala. Maraming salamat po.